Hindi kaya itong isang billionaire na gumagastos para siraan si V P Sara, nag, hindi rin kaya nagbigay ito sa mga kongresistang sumi... Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ngayon, ngayon po ay June sixteen, twenty twenty-five at araw ng Lunes. At ito, anong pag-usapan natin? Ito yung katanungan natin ngayon, mga kababayan. Nako, mga congressman, pahiya sa sinabi at ginagawa ni V P Sara? Hmm. Yan yung, yan yung pag-uusapan natin ngayon, mga kababayan. Kasi nga, ito, nagkaroon ng press briefing kanina si Vice President Sara Duterte, mga kababayan, at ang dinaming, uh, at ang daming at ang daming sinagot niya sa mga katanungan ng media, mga kababayan. At ako, it, ito talagang pinagkaiba ng press briefing ni Vice President Sara Duterte, mga kababayan, at ni Attorney Claire Castro. Uh, klarong-klaro yung sagot. Hindi, uh, ano, uh, direct lang talaga. Well, anyway, ito. Tignan at uh, sagutin natin bakit kaya natanong natin na napahiya itong mga kongresista sa mga sinasabi at ginagawa dito ni Vice President Sara Duterte, mga kababayan. At, pakinggan natin, by the way, bago natin i-play. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. And of course, sa nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa lahat. Palakpakan tayo dyan. Ito po, uh, play na po natin.
Uh, beyond sa target namin na isang milyong puno.
Okay. Next, next question, Katrina Domingo, A B S C B N.
Thank you.
Good morning, V P, uh, good afternoon, V P. Ma'am, magkano po yung hihingi na budget ng O V P sa twenty twenty-six and ano po yung flagship programs considering na nawala na yung iba?
Um, sa twenty twenty-six uh, budget, nag uh, submit kami ng proposal na seven hundred thirty-three uh, million na pesos. Hindi siya kalayuan doon sa approximately seven hundred million na ibinigay noong nakaraang taon para sa Office of the Vice President. Hindi siya malayo sa twenty twenty-five budget ng Office of the Vice President.
Ma'am, follow up, bakit po hindi kayo nag-propose ng mas mataas na budget? Bakit po virtually retained na lang?
Uh, dahil inaasahan ko naman na hindi ibibigay, no, yung uh, budget ng Office of the Vice President dahil nga um, hindi naman kami kaalyado ng administrasyon. At nakita na natin yon noong nakaraang taon na syempre kung hindi ka sumusunod, hindi ka kaalyado, ay uh, hindi ka mabibigyan ng pondo para sa mga proyekto ng opisina mo. Kaya um, nagdesisyon ako na kung ano yung Uh, kung ano yung budget na ibinigay uh, ngayong taon na ito, ayun din yung budget. Uh, naglagay lang kami ng konti para sa inflation, yun din yung budget uh, para sa susunod na taon dahil ayaw kong napapahiya at pinapahiya yung mga ibang personnel ng Office of the Vice President, lalong-lalo na kapag nandun na sila uh, sa House of Representatives or sa Senate uh, na nakaharap yung ating mga miyembro ng uh, Kongreso.
Okay, pause muna natin dyan mga kababayan. Ito ha, pag-usapan natin. Hmm. Um, anong pinapalabas dito mga kababayan? Well, hindi lang. Well, ang sinabi ni V P Sara, may patungkol sa kung uh, magkanong ibibigay, magkanong i-request niya. Pero kung titignan niyo yung laman ng kanyang mensahe or sagot mga kababayan, <clears throat> may, uh, medyo malalim siya. Okay? So, nandun pa rin yung uh, number one, pagkabahala. Um, nandun pa rin yung uh, marang intelligence i- na nag- nag-gather ni V P Sara patungkol dyan sa mga ginagawa ng mga leader ng Malacanang, leader ng Congress na si Martin Romualdez. Uh, at the same time, alam niya most likely yung mga background ng karamihang mga kongresistang nanalo pa rin mga kababayan. Okay? So, bakit? Uh, well, number one, um, pinapalabas dito na most likely itong mga kongresista um, mag uh, sasang-ayon, malaking posibilidad na sasang-ayon sila dito kay sa kanilang leader, kay Martin Romualdez, kasi nga ito, sinasabi ni V P Sara na kapag hindi ka sasang-ayon or kapag kakalaban ka, most likely wala kang pondong matatanggap. Which is ganun ang ginawa sa huling Congress, the nineteenth Congress mga kababayan. At ito na nga, uh, naglabas naman ng impormasyon itong Congress na kung saan uh, two hundred plus ang pumirma doon sa manifesto ng kanilang pagsuporta kay Martin Romualdez. Okay? So again, sinasabi din ni indirectly ni V P Sara na kung saan um, itong mga kongresista ay takot mawalan ng pondo ang kanilang opisina or kana or sabihin natin kanilang distrito. Okay? So, at yun na nga, no? Mukhang hmm, Yung mga nanalong congressman, nandoon pa rin yung ganyang mga, uh, anong tawag nito? Ganyang mga galawan, mga kababayan. Which is nakakatakot kasi kung titignan natin, oh, sabihin natin ma matanggal si V P Sara bilang Vice President at mayroong papalit, sabihin natin kung hindi si Martin Romualdez ang papalit at ayaw, halimbawa sabihin natin ayaw ni Martin Romualdez doon sa papalit na, na Vice President, most likely ganun lang din yung gagawin nila, ang pagpa-impeach. Okay? So, eto na nga. No? Oh, kung again, simpleng sagot lang ito, pero kung again, titignan ninyo, medyo malalim talaga. No? At ito, ang nakagandahan, kagandahan nito, pinangunahan na ni Sara. Ina-assume na niya na, well, oh, ganito lang budget kailangan namin kasi um, most likely hindi rin i-approve. Okay? Ito, pagpatuloy natin.
Last last follow-up on this topic lang.
Follow, follow up.
Oh.
Ma'am, haharap pa rin po ba kayo sa budget panel given na hindi naman po kayo nang hihingi ng additional funds for next year?
Ang Office of the Vice President, oo.
Kayo, ma'am.
Ah, kami, ako hindi pa kasi hindi naman namin alam kung kailan yung ah, schedule.
Personally.
Ah, wala pa kami, wala pang ibinigay na schedule para sa Office of the Vice President sa mga hearings, no? So mahirap sumagot ah, kapag hindi natin nakikita kung may conflict ah, yung schedule. But ah, definitely ah, haharap yung Office of the Vice President ah, sa pagsumite ah, ng budget namin at ah, yun.
Okay. Next, next question, Arjun Relator, G M A News.
Maayong buntag, V P. Ma'am, with a slim uh, margin, ma'am, with the proposed ninyo na twenty twenty-six budget with twenty twenty-five, uh, meaning po ba na retained lahat yung mga programs and project na ipapatupad next year? At paano po yung nangyari dun sa mga partners natin, dun sa mga slashed or reduced programs with twenty twenty-five, ma'am?
Oo, yung mga partners natin sa M A B at sa ah, Pansarap ay ah, nabigyan na sila ng abiso, no, na wala na budget yung medical and burial assistance at ah, wala na rin yung ah, budget ang Pansarap. So, i-discontinue na namin yung project at yung partnership ah, sa kanila.
Ah, follow up. So, expected, ma'am, na for next year, the same projects pa rin na ipapatupad ng O V P. Wala nang maidadagdag po.
Yes, oo. Wala kaming madagdag ah, na project sa for twenty twenty-six. Tutuloy pa rin lahat nung nakita nyo, maliban lang sa Pansarap tsaka sa medical and burial assistance.
Thank you, ma'am.
Ito mga kababayan ha, oh, tignan ninyo.
'Di ba, nagkagulo nun last year, kung natatandaan ninyo, nagkagulo nung nag-request nung pumunta si V P Sara doon sa budget hearing. At kung natatandaan ninyo, ang daming mga kongresistang hinarap ni V P Sara para lang maipropose niya yung kanyang plano for twenty twenty-five. And unfortunately, meron ngang plano na i-zero budget siya. Ito nga, yung na-approve, like around seven hundred lang. Hindi nga natin alam kung talagang na-approve ba yung, ah, pati yung libro niya na ni-request, yung I think ten mil, ten million yata yun, good for uh, ilang, ilang mga estudyante na kung saan naabot sa fifty pesos per book lang ang presyo, which is ang mura. Na hindi ka makahanap ng libro na fifty pesos na ang ganda na ng libro, except sa mga surplus books, mga kababayan. O, of course, may makakita kang fifty pesos na mga libro. At ito ha, tingnan natin. Uh, nung nag-cut sila ng budget dyan sa Office of the Vice President, sinong naparalisa? Yung Vice Presidente ba? Sinong nawalan ng uh, benepisyo? Yung, yung Vice President ba? Oh. Nung nag-cut sila, anong nawala? Oh, yung feeding program nila, yung uh, health at burial assistance nila. Okay? Health at burial assistance. So, sinong nawalan? Hindi tayo, taong bayan. Ang karamihan dyan, yung mga mahihirap nating kababayan na kung saan dati-dati makahingi ng tulong, medical at burial assistance sa Office of the Vice President, at ngayon, or last year, ngayong taon na ito ay hindi na makahingi kasi nag-cut ang budget ang mga kongresista. Na kung saan, oh, makikita mo sa T V na nagkaka- nagkaroon ng hearing-hearing, tapos ang ganda pa ng pagkain. Akala nyo, individual gastos nila yon? Hindi ah. O, gasto yun ng, or pera yun ng taong bayan kasi pondo ng Congress yung ginamit nila, mga kababayan. Okay? O, may, may mga ano pa sila dyan, mga, mga fast food. O, fast food. O, kahit fast food lang yan, still hindi bababa yan ng nine, uh, one hundred pesos, mga kababayan. O. Well, anyway, and yet, ang daming naghihirap nating kababayan na pwede sanang matulungan ng Office of, of the Vice President, yet tinanggalan ng mga buhaya na yan. O, di ba? O. Tanong, nahirapan ba si V P? I-budget yan? Well, probably, nahirapan. Nagutom ba si V P? Hindi. O, di ba? Ang gusto lang nilang tanggalan ng proyekto. So, dito mo makikita, mga kababayan, na talaga halatang pamumulitika.
Any other mat- any other questions on this matter? Ma'am, any question?
Good, good morning po, Ma'am V P. Ang question ko po ay may kinalaman po sa ah, case po ni former President Duterte. Ah, okay.
Any other questions with the institutional topic? None?
Interview na you are, ma'am, para iterate na lang yung comment niyo regarding the call for some senator judges to inhibit, specifically those daw po na who you endorsed in the twenty twenty-five midterm elections.
Mm, okay. Um, hindi kasi tayo pwede mag, ano, ah, magpa-inhibit ng mga tao, ng mga senators, senat hindi kasi tayo pwede magpa-inhibit ng mga senator judges based on bias. Dahil ah, ang ang posisyon lang naman ng isang tao is you are for or against uh, Inday Sara, no? Kung ganun ang ating ah, basehan sa inhibition, ay ah, dapat din natin ipa-inhibit to- ang mga senators na meron ding bias against ah, Sara Duterte, no? Tulad na lang ni ah, Senator Risa Hontiveros na in a public ah, speech, sinabi niya na kailangan talaga ah, si- ano ba ano ba term na ginamit? Kailangan ah, burahin or kailangan wasakin, kailangan sirain, gibain ang ah, pamilyang Duterte. So, ah, so kung ganon na magpa-inhibit tayo based on bias, ay madaming madaming senators ang ah, ipapa-inhibit
Lahat, lahat ng senators na, hindi lang hindi lang dalawa, tatlo, o lahat ng senators, hindi walang impeachment din. Di ba? So alam na, alam naman ng lahat ng Pilipino yan, hindi naman talaga accountability yan.
ah, for or against ah, Sara Duterte. Kaya sinasabi ko, ibigay na natin yung benefit of a doubt dyan sa ating mga senator judges na gagawin nila ang trabaho nila ng patas ah, according to sa sinumpaan nila as ah, senator judges.
Follow-up question, the Makati Business Club and other business groups are urging the Senate to continue your impeachment trial, to convene your impeachment trial. Sabi nila, um, it will show accountability, it will uh, boost investor confidence. Your uh, response to that call of the business sector?
Um, kahit nandyan o wala yung impeachment, wala na talagang investor confidence ah, dito sa ating ah, bayan. Kung nakikita nyo, ah, bagsak ang foreign direct ah, investment sa, sa ating bayan, no? Kaya wag nila ako gawing rason kung bakit pangit ang takbo ng ating ah, ekonomiya ngayon ah, sa ating bayan. At saka, This is not accountability because impeachment, dalawa lang yung penalties dyan. Removal from office tsaka perpetual disqualification from government uh, service. Walang penalties dyan dahil walang kaso dyan. Ang impeachment ay uh, removal process ng isang uh, impeachable uh, officers. Kung gusto talaga nila ng accountability, ay mag-file ng mga kaso dyan sa mga korte. Alam naman natin at alam naman nila na yung mga pirma ng mga congressman, unang-una, hindi nila binasa yung articles of impeachment. Pangalawa, marami sa kanila ang tumanggap ng ah, budget o pera kapalit ng kanilang signatures. In fact, madami sa kanila ang umamin na na may kapalit yung kanilang pagpirma doon sa articles of impeachment. So if we are to talk about accountability by business groups, dapat uh, questionin din natin kung paano ginawa yung articles of impeachment at paano pinasa yung articles of impeachment papunta doon sa Senado.
Oh, ganyan din. Oh. 'Di ba? Ilang beses na natin sinabi dito mga kababayan sa ating channel na kung saan talaga kung talagang gusto natin ng accountability, unang-una, gusto natin ng uh, oh, accountability. Tapos kung gusto natin, since gusto natin ng accountability, o magkaroon tayo ng trial para makasagot si V P Sara. Kaso ang issue dito, meron nga talagang, again, aaminin natin, si Imee Marcos at si Robin Padilla, bias, may bias yan. Kahit, kahit idagdag na natin si Bato de la Rosa at si, um, sabihin natin, Senator Bong Go, dagdag na natin. Oh, ano na yan, partida na yan mga kababayan. Ha? But still, hindi lang naman sila. It so happen na yung bias nila <clears throat> ay for Vice President Sara Duterte sila, mga kababayan. Pero hindi mo pa rin maaalis, meron ding mga senator dyan na may bias na against kay V P Sara. Alam natin yan. Oh, yun nga, number one, si Risa. I think, oh, I think yan, si Koko Pimentel, last year pang nagsalita yan. Alam na natin yan kasi nagkalaban yung tatay ni V P Sara at ni Koko Pimentel sa kanilang partido dyan sa P D P Laban. Laban. Oh, sino pa? Oh, kahit si Chiz Escudero. Di ba? Sino pa? Si Grace Poe.
Oh, alam din natin yan mga kababayan. So most likely, ang mangyayari, gusto natin accountability. Gusto natin mag-trial. O pag-trial, gusto natin tanggalin yung mga bias. E di ano mangyayari? Tanggal lahat. E di wala ring impeachment na mangyayari. Kasi ang ending lang, dalawa, dalawa lang naman ang ending dyan mga kababayan. Ang script, dalawa lang. Una, yung una, sasabihin mo na ah, na, ah, na-acquit si V P Sara kasi maraming kaalyado sa na senator judges, mga bias. Or, convicted si V P Sara kasi maraming ayaw sa kanya ng mga senator. Dalawa lang naman yan. Kahit anong pag-explain ni V P Sara dyan mga kababayan, ganun talaga ang resulta niyan. Kaya, the best way nito mga kababayan, mag-file talaga ng kaso. O kapag galingan ninyo yung kaso, sabi nga ni Imee, galingan ninyo yung kaso. Kasi kapag na-convict yan si V P Sara dyan sa mga korte natin at hindi sa impeachment, kahit ako mismo mga kababayan, babanatan ko yan si V P Sara. O. Kasi kung talagang ma-prove nila yan. O, akalain nyo, no? Yung, yung, yung P N P nag-file ng kaso, tinapik lang ng bodyguard ni V P Sara. O, tinapik lang ng bodyguard ni V P Sara, nag-file ng kaso. Akalain nyo, ayan tuloy, tuloy na dismiss. Hmm. Anyway, ito, patuloy natin.
Okay. Any more questions regarding the impeachment matter? Sir?
At by the way, oh, yun nga pala mga kababayan, talaga. Oh, ang dami na ngang umamin na nabayaran. Pero, yung mga sigaw ng sigaw ng accountability, oh, hindi man lang, hindi man lang interesado na malaman kung magkano yung binayad ng amo nila para pumirma sila doon sa impeachment. Sa tingin nyo ba, hindi aabot yan ng two hundred million? Kasi two hundred plus yung pumirma. Sa tingin nyo ba, five hundred thousand lang each yun? Kapalit ng kanilang dignidad? Mm. Baka naman gusto nyong tignan, baka kasi aabot din na yung two hundred million at least, ha? O, kung isipin nyo, one million each, two hundred yan sila, edi two hundred million. Mm.
Kailangan ang personal appearance, yun ang hindi ko alam dahil hindi ko nabasa yung summons. Yung summons namin ay nandoon sa mga abogado at ah, sila yung magdi
Your comment regarding dun sa report ng OpenAI, the mother company of ChatGPT, that Duterte posts o- online using ChatGPT platform. And your comment, ma'am.
Oo. Um, actually, hindi lang yung kay Tanco, no, ang ah, kumpanya na nagpapatakbo ng ah, ng program sa na anti-Sara Duterte online, anti-Duterte ah, online, no. Ah, meron pang mga ibang ah, kumpanya na alam namin na ganun yung ah, ginagawa nila at alam din namin na ah, bayad sila. Ah, kaya ako nagsasabi lagi, no, na yung ginagawa sa akin ay threats, harassment, and intended to disqualify me from the twenty twenty-eight, twenty twenty-eight uh, presidential elections. Kasi tulad niyan, tingnan nyo, ah, noon may TRICOM ba ang tawag noon? Tawag nung hearing, anong? Quadcom. Tapos may TRICOM for fake news and for fake news, yes. May TRICOM na for fake news. Pero kung makikita nyo, ang mga tinawag nila doon ay mga lehitimong uh, owners ng Facebook account using their freedom of speech and uh, expression. Mga lehitimong so- social media personalities na nagbibigay ng kanilang opinion na hindi naman bawal sa batas, pero um, nakakalungkot kasi yung kanilang opinion pro Duterte, pro Sara Duterte, at ah, yun ang iniimbestigahan. Pero ang mga tulad nito na gumagamit, mga kumpanya na ang negosyo nila ay gumagamit ng mga program para sirain ang pangalan ng isang tao ay hindi man lang kahit isang beses ah, tinawag doon sa TRICOM ah, na investigation ng House of Representatives. So yan nagpapakita na itong lahat ay ano lang talaga, politika at harassment sa mga kalaban ng politik, kalaban sa politika ng administrasyon.
Oh, ayan mga kababayan, klarong-klaro ha. Ah, eh, ito, bago natin tapusin mga kababayan na tanungin, ah, tanungin tuloy, sorry. Sagutin muna natin yung tanong natin kanina. Oh, mga congressman, pahiya sa ginagawa ni V P Sara. O bakit natin natanong yan? Kasi ito nga yung mga statement. Unang-una, mga kababayan, oh, akalain nyo, Vice President ka ng Pilipinas, okay? Well, in the, in the first place, spare parts ka nga lang naman ng presidente. Pero bilang vice presidente, meron kang initiative at allowed ka magawa ng projects para makatulong ka doon sa bansa, para makatulong ka sa Pangulo. Okay. At ito na nga, mayroong mga proyekto para makatulong. Ah, kasi kung, kung hindi, wala, either kulang or hindi na pag-isipan ng Pangulo yung isang proyekto at naisipan ng Vice Presidente, sayang nga din naman kung hindi maimplementa. Kaya ito si V P Sara nag-isip ng kanyang pamaraan para makatulong. Unfortunately, again, pinigilan at bigyan, eh, binigyan lang niyang maliit na budget, seven hundred million. O, akalain niyo saan? Tanungin niyo dyan sa mga kongresista kung sino sa kanila ang less than seven hundred million lang. I think billion ang budget niyan mga kababayan.
And yet ito, Vice President, seven hundred lang. Hmm, hindi kayo mahiya dyan? At ang daming proyekto, mga kababayan, ang dami, ang daming nagawa, ang daming napuntahan. Of course, hindi siya gumagawa ng bat-, uh, batas kasi hindi naman yung trabaho niya. Okay, tumutulong yan. Tignan nyo sa Valiente News. At ito, oh, ayan, may libro. Ah? Nung una, libro, ngayon bags. Ngay, hindi lang ito ngayon, mga kababayan, ha? Oh, hindi lang ito ngayon. Dati na ito nagbibigay ng mga school supplies at bag. Bakit ko ipinakita? Kasi mga kababayan, ito lang mga Duterte, nagkakaroon ng proyekto pero wala lang kanilang mukha. Mm. Compare nyo dun sa iba. Ibang mga uh, kandidato. O, kay B B M nga, kahit bigas, may picture niya. Diba? Na pagbenta ng twenty pesos na bigas, may picture niya. Akala mo naman, pera niya yung sinubsidize. Pera din naman ng taong bayan. O, di ba? So, yeah, ito, walang picture. O, si Stella Quimbo nga, dinipensahan pa yung paglalagay ng letter Q sa kanilang syudad, sa Marikina City. O, Marikina ba? Tama ba? O, Marikina. O, Stella Quimbo, ha? Naglagay ng letter Q kasi daw, ah, anong tawag nito? Resibo daw. Resibo daw yan. Oh, ikaw, hindi ka, ikaw, kongresista ka, hindi ka, hindi ka mahihiya sa ganito. Binigyan mo lang ng seven hundred thousand, million, oh, pero ang dami pa ring proyekto. Tapos hinahanapan mo pa, binibintangan mo pa ng kahit na ano. At ito, oh, balikan natin dito. Oh, yung pagkabulgaran, binu, uh, bulgaran dyan na bayaran sa pagpirma ng impeachment. Anong tawag niyo dyan? Hindi kayo mahihiya niyan na kung saan yung taong bayan alam na mayroong ganyan. At bilang kongresista, automatically nasa isip na ng taong bayan kayo ay buhaya. At lalong diniin pa kasi dito sa mga ginagawa ni V P Sara, itong kanyang pagbulgar, itong kanyang pagpakita na pwede palang magkaroon ng magandang proyekto kahit seven hundred million lang yung budget. O, hindi kayo mahiya niyan? O, at ito pa, lastly, bago natin tapusin kasi medyo mahaba ng video natin mga kababayan. O yung sa TRICOM. Hmm. Anong ginawa? Banat ng banat sa mga vloggers. Pero, ito. O, mayroong na-discovery, o, billionaire na gumagastos para siraan si V P Sara. Anong sinabi ng mga kongresista? Wala.
Ito tuloy, mapatanong tayo bago natin tapusin, mga kababayan. Hindi kaya itong isang billionaire na gumagastos para siraan si V P Sara, nag, hindi rin kaya nagbigay ito sa mga kongresistang sumisira kay V P Sara? Yan po ay katanungan lang. O, pwede nyo rin pong sagutin yan kung anong sa tingin nyo. Kasi, ha? Ako honestly, hindi ako naniniwala na gumagastos lang siya para sa A I para masira si V P Sara. Kasi afford naman niya yung ibang tao, lalo na yung mga politiko, na may kayang, na may mas malaking damage na maga-, magagawa laban kay V P Sara. Yan po ay katanungan lang. Yan po ay katanungan lang. Yan po ay opinion ko lang. Ah, kung gana-, gusto nyo pong mag-comment, sumagot, mas mabuti para po malaman natin. Okay? So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.